Hello mga kalangga, this is R B Wanderlass! Hello, hello everyone! Andito ako sa aming lugar. So parang talagang nasa bundok ano. So dati ang bahay namin doon no, Twin Tower. Julphar Twin Tower. Tapos ngayon, lumipat na kami ng lugar ng aming bahay. Ayun na ngayon no. Uni Estate. Uni Estate. Yun na yung aming bahay ngayon. So yan. Kasi kaya kami na, kaya ako nandito sa baba, kukuha kami ng malunggay. Pambansang ba- malunggay. Ate, yun yata yung may-ari, oh. Yun, oh, lumabas siya doon. Magpaalam tayo, ay hingi tayo ng, ng ano. Okay. Kukuha kami ng malunggay. In-off mo? Ay, kukuha kami malunggay dun, oh. Excuse me, brother. This is your, uh, can I, can I give this, uh, leaf? Okay? Okay. So, mga kalangga, kukuha kami ng dahon ng malunggay. So, ayan. Mga langga, o tignan mo, malunggay. Ilalagay ko to sa munggo. Ayan. Ang gaganda. Ang gaganda. Ang gaganda. Kaso maliit ako, yung mababa lang ang kukuhanin ko. Ayan, mga malunggay. Kunti lang tayo, ano, tumitingin si kuya eh. Kuya, bakit ka tumitingin? Ayan. Kuya. Kuya. Okay na to, te? Oh, ang ganda nito, oh. Ang mura niya. Ay, mga langga.
Mga langga. Ang dami, ang dami. Napakasustansya nito mga langga, alam nyo ba? Nung ano, nung, nung panahon ng COVID, alam nyo, ah, aray ko. <laughs> Nahilo ako, nahilo ko. Ay, mga langga, ang daming bunga, ang daming malunggay dito sa U A E. Akala nyo sa Dubai, eh, sa Pilipinas lang may malunggay, dito rin. Marami ditong malunggay. Ayan, kunin ko na. Kunin ko na anak. Okay, thank you so much, Puno. Ayan. Yehey! Lalagay namin ito sa ano, sa aming laswa bukas. Lalagyan namin ng ano, ng, ng kalabasa, sitaw, okra. Sarap. Okay na, okay na to mga langga. Ayan mga langga, ito ang aming lugar sa Ras Al Khaimah. Nakita nyo naman, ang lugar ko is talagang bukid na bukid. Yan, tingnan nyo mga langga. So, ayan. So, samahan nyo ako ng langga, maglakad. Pauwi na ako, nakakuha na ako ng dahon ng malunggay. Gagawin kong laswa, lalagyan ko ng pasayan. Mga kalangga, lalagyan ko to ng pasayan. Ayan. Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad. <laughs> Yay! Meron na akong dahon ng malunggay. Tingnan niyo mga langga, oh. Oh. Ito, lalagyan ko ng kalabasa. Hindi nyo ba alam, napaka-super sustansya nito sa mga nagpapadeding mga ina. The best ito. At sa may mga tuberculosis, gamot ito sa mga diabetic, hypertension, at sa may mga kidney, and everything, et cetera. Napakabisa nito. Napakasustansya. So, lagay ko rito sa supot ko. So, ayun. Ayun ang aming bahay, oh. Ayun. Tama. <laughs> Ay, naku. Nakakapagod mga ano, mang manguha ng gulay sa ano, sa kapitbahay namin. Naghingi lang kami ng gulay sa kapitbahay namin, mga kalangga. So, ayan. May pang-ulam na.